Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang jackpot nga daw talaga ang Miami Heat sa kanilang rookie center. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong trade na pwedeng ipalit ng Los Angeles Lakers kay Wendell Carter Jr. Nabigo nga mga katrops, agad ang Miami Heat sa kanilang preseason opener ngayong araw laban sa Charlotte Hornets. Ngunit hindi rin naman nga sila dito masyadong nadismaya dahil may ilan pa rin nga silang mga players na nag-step up dito katulad na lamang nina Bam Adebayo na nagtala ng 13 points at si Jimmy Butler na gumawa rin naman ng 11 points. Pero ang mas pinaka-pinag-usapan nga po sa kanila ay ang naging performance ng kanilang rookie center na si Kel'el Ware na gumawa ng 13 points, 5 rebounds, 4 blocks, 2 steals at isang assist sa kanyang 5 out of 8 shooting sa field goal sa loob lamang ng 16 minutes niya na playing time. Yes, nagmumukha na nga na hindi isang regular na rookie si Kel'el Ware since napaka-efficient ang kanyang laro mapa-opensa man yan o depensa. Kaya pinaulanan nga siya ng papuri mula sa analyst at mga fans at nagtrending na nga po ngayong araw sa social media ang kanyang pangalan. Kaya nangangahulugan na nga po nito na tama talaga ang pagkuha ng Miami Heat kay Kel'el Ware. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang bagong trade na pwedeng ipalit ng Los Angeles Lakers kay Wendell Carter Jr. Naibalita ko na nga sa inyo mga katrops, na tuluyan na ngang pumirma noong nakaraang ng bagong contract extension si Wendell Carter Jr. sa Orlando Magic na nagkakahalaga ng 3-year, $59 million kaya nangangahulugan na impossible na nga po na pa siya na makuha pa ng Los Angeles Lakers ngayong season. Kung inyo ngang matatandaan, isa nga ito sa mga big man na target sanang kunin ng Lakers ng nagdaang preseason at balak pa nga sana nilang kunin sa kalagitnaan ng regular season bago pa man sumapit ang trade deadline. Kaya dahil nga sa hindi inaasahang pagpirma nito sa Orlando Magic ay wala nang ibang choice ang Lakers kundi maghanap ng bagong center na pwede nilang makuha sa mga susunod na buwan. Pero hindi rin naman nga dito dapat mag-alala ang Lakers dahil may mga bagong big man rin naman nga na pwede nilang makuha pa sa isang trade kagaya na lamang nina Jonas Valanciunas ng Washington Wizards, DeAndre Ayton at Robert Williams III ng Portland Trail Blazers, Myles Turner ng Indiana Pacers at si Walker Kessler ng Utah Jazz na isa rin naman nga inaasahang magiging available na center sa trade deadline.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.